Hello guys! Welcome back sa aking YouTube channel. Ngayon guys ay ituturo ko kayo sa uh, maliit namin na bahay dito sa Saudi. Bali ito yung uh, pinapatirhan ng amo namin. Ito yung accomodition namin na mag-asawa. Kasi kami couple dito guys. Ayan, may sarili kaming kwarto at bahay na rin namin. Ayan. Tapos ipapakita ko sa inyo. Maliit lang siya guys, pero komportable naman para kaming mga ano, bagong mag-asawa lang. At kung bago pa pala kayo sa channel ko, don't forget to subscribe my YouTube channel, ang Discovery Elvie Channel. At pakiclick na lang ng bell para updated naman kayo sa mga bagong vlog ko. At tara guys, huwag na natin patagalin. Uh, ituturo ko kayo dito sa maliit namin na bahay. Ito guys, ipapakita ko yung ano. Ito yung room namin. Ayan, may sarili kaming T V. Ayan. Pwede kami dito nag, ano, nagbi-video key kasi meron naman kaming ano dito, yung speaker. Ayan. Dalawa yung speaker namin. Ayan, nakuha lang niya namin sa amo namin. Uh, okay pa naman siya, gumagana pa siya. At ayan o. Oh. Ito yung T V namin. Mm. At ayan o, nilalagay ko yung ano, photo frame ng anak ko. Ayan. Tapos ito naman yung mga picture ng mga anak ko. Ano, maliit pa sila. Ayan, para araw-araw makikita naman namin. Yan yung ano namin, uh, family, family frame. Ayan guys. Ayan. Ito yung ano, lamesa namin. Yan yung mga pagkain namin. Oh, hindi na yan nakain guys. Nagsasawa na kami kasi ano kasi ito bigay ng amo ko. No, to oily. Yan, may, may sambusa. Yan yung mga pagkain nila. Nakakasawa na rin. So yan. May frutas kami, may avocado. Ayan, sip, sipa ko naman yung avocado. Tapos yung apple namin. Tapos may ano, gatas kami. Kasi pag umaga, ah, nagkakakap, nagkape kami, ah, nilalagyan ko ng gatas. Ayan. Ito yung ano namin. Ito may asukal, may tea, may green tea. Ayan. Tapos may honey kami. Instead na asukal, honey na lang ilalagay ko. Ayan guys. Tapos may tinapay kami. Ayan.
Ayan lang yung ano namin. Tapos dito naman yung ano namin, sala namin. Dito naman tayo sa room namin.
Tapos namin.
Ayan. Ito yung kwarto namin guys. Ayan. Ito yung kwarto namin. Ayan. Tapos, dito kami natutulog ni Pakunla. Ayan. Tapos guys, yan, may mga ano ako, may mga collection ako ng mga bag. Pag lumalabas ako, ayan. Yun yung ano mga bag ko, ginagamit ko, mga sling bag. Ito, mamimili lang ako kung ano yung gagamitin ko. Ayan. Ayan guys. Yung ano, cabinet namin.
Tapos,
Dito nakalagay yung mga damit. Damit ko. Ayan guys, ipapakita ko sa inyo. Hmm. Diba? Oo, naka... Iba yung pangbarid ko, iba yung pang araw-araw ko, mga t-shirt. Ayan. Ito lang ka, kaliit yung ano namin. Tapos dito naman, yung kay Jun Fox, yan o. Yan kay Fakunla guys. Naka-arrange talaga yan sa kanya. Oh. Ganyan si Fakunla. Ayos siya. Yan. Tapos dito naman, may mga, oh, yan, may ano kami. Dahil uh, Katoliko kayo, may ano kami. Kay Papa Jesus Rosary. Yan, nagro-rosary naman din kami. Ito naman yung mga damit ko na pangbarid. Ayan. Oh. Ayan, oh, mga pangbarid ko. Tapos yung sa taas, mga collection ko yun para ipang-package ko. Ayan.
Natin, no? Wala din yung
Tapos ito naman yung mga ano ko, bra tsaka panty. Hindi ko na ipapakita guys kasi hindi yung naka-arrange. Yan guys, diba? Cute lang yung kwarto namin guys. Yan. Ito yung kumot namin kasi ano na ngayon, uh, tinglamig. Hmm. Ayan, oh. Tapos lagi yan si Pakunla nanonood ng ano, television yan. Yun yung vlog niya, kay yung Madaliday na nag-viral na siya. Tapos dito tayo guys sa kusina. Yung kusina namin guys, ito. Hmm. Tingnan niyo guys. Ayan. Tingnan natin yung ref, anong laman. Hindi naka-arrange guys yung laman. No? Oh, yung mga ano na pagkain. Oh. Bumili kami ng mga gulay. Ayan, mga... Ito gagawin ko to ng ano siyang, ayan, oh. May mga ano kami stock, stock ng mga pagkain. Ayan.
Yan ang gulay. Tapos dito, may sibuyas kami. May potato. Yan, may ano. Yan yung mga ano namin guys. Mga pag magluluto. Yan, dito yung ano namin. Mga, mga pinggan. Hindi ko pa pala ito naligpit. Ito, may hugasan pa kami. Tapos ito na yung ano namin. Yung mga, ito yung mga drawer, oh. Mga lalagyan namin ng tasa. Ayan, oh. Ang ganda niya. So, may mga ano dito, oh. Talagang plastado yung mga gamit, guys. Oh. Oh. Yan. Yan lang, guys. Maliit lang yung ano namin. Tapos paglabas naman namin, dito naman yung C R. Ayan. Ito yung C R namin. Pasensya na guys yung C R namin. Ayan. Oh. Yan lang yung C R namin. Sasakyan ng amo ko. Yan ang minamahal ni, ni Pakunla. Tapos meron din yung isa sa labas. Kasi dalawa yung sasakyan, yung puti. Andun sa labas yung puti. Yan yung ano, puting sasakyan. Hmm. Ito yung ginagamit namin pag lumalabas kami. Yan ang sinasakyan namin. Ayan. Ayan, balik tayo dito guys. Ayan. Hmm. Ito pala yung mga ano ko, yung mga shoes ko, mga sandal, yan o. Ayan o. Dito. O, ayan, mga sapatos. Ayan, sa Pakunla yan. Ito lang kasimple yung ano namin. Ah, maliit namin na bahay dito sa Saudi. Ayan. Pag ano, wala kaming ginagawa, ayun, pumunta. Nag-ano kami dito, nag-upo, tapos ayan, nagtingin kami ng palabas dyan. Ayan guys. Ayan guys, ngayon uh, mag-ano tayo. Magawa ko ng coffee. three twenty na, alas kwatro, duty naman ako. Ah, yung duty ko pala guys, umaga, eight thirty. eight thirty hanggang alas dos. Tapos alas dos, out naman ako. Tapos, uh, idlip ka agad or anong gagawin ko dito. Pag four o'clock, ayan, babalik naman ako doon. Mag-duty naman ako doon sa loob. Ngayon guys, mag-ano tayo, mag-tea tayo. Mag Papakulo tayo ng tubig. Ayan, kamatis lang dito yung magano. Pakulo tayo ng tubig guys para magkape tayo. Ayan, maglagay tayo ng halib. Halib or milk. Halib. Ayan, milk pala, milk. Ayan, lalagyan ko na. Kumukulo na, lagyan na natin. Ayan, hindi na natin punuin. Ayan, tapos, ano, tara. Ayan, timplahan natin, ah, magano tayo ng bread. Lagyan natin ng peanut.
A few moments later.
Ayan si Pakunla. Ano, tinawagan na siya. So, umpisa naman yung trabaho niya. Ako mamaya pa alas kwatro mag-duty ako. Ang oras guys, ayan, no? Inaantay ko pa mag four para papasok ka dun sa loob.
Kaya ang call mo ha.
Ah.
Charger mo.
Ayan si Pakunla, ready na yan siya. Mag-prepare na siya ng car. Hmm.